Lumabas ang katotohanan tungkol nga dito kay Kai Sotto at kinumpirma mismo ng kanyang agent na Wasserman na kinakatawan naman ito ni Ronzone na babalik nga si Kai Sotto sa Japan B-League at sa team ng Hiroshima Dragonflies. Makikita nga natin sa isang update na mula dito kay Alder Amo na ang agent na mismo ni Kai ang nagsabi na babalik ito sa Japan B-League. Sayang nga lang dahil akala natin na sa N B A G League ito maglalaro ngayong two thousand twenty-three two thousand twenty-four season dahil na rin sa may post noon ang kanyang tatay na Purple in Gold, at kung basketball ang usapan at Purple in Gold ang iyong nabanggit ay ang unang team na papasok sa isipan ng mga basketball fans ay ang team ng L A Lakers. Basta ang sigurado ay may kontrata si Kai Sotto sa Japan B-League at sa team ng Hiroshima Dragonflies ngayong two thousand twenty-three two thousand twenty-four season. Ang hindi sigurado ay kung may second option ito ngayong taon na baka nga may magbigay sa kanya ng magandang offer at terms sa N B A G League kagaya na lamang ng mahabang playing time para sa improvement. Hindi maipagkakailan na maganda ang performance ni Kai Sotto laban sa team ng China sa FIBA World Cup, at kung nabigyan lang ito ng mahabang playing time kontra naman sa Dominican Republic at Angola ay posible na naging maganda rin ang kanyang stats laban sa dalawang teams na ito. Natuldukan na rin ang tanong kung saan maglalaro itong si Kai Sotto at kumpirmado nga na may kontrata ito sa Japan B-League ngayong two thousand twenty-three two thousand twenty-four season, at yung agent ni Kai na Wasserman ang pwedeng magdesisyon kung aalis ba siya sa team ng Hiroshima Dragonflies dahil masasabi natin na guaranteed contract ang naibigay sa kanya ng Hiroshima Dragonflies. Bago ito naglaro sa N B A Summer League at ang Wasserman ang magdidesisyon kung aalis ba si Kai Sotto o mananatili sa team ng Dragonflies. Aalis lamang si Kai Sotto sa team ng Hiroshima Dragonflies kung may mas maganda siyang offer sa ibang liga. Magiging exciting ang Japan B-League dahil na rin sa dumagdag pa itong si A J Edu at makikita natin kung anong klaseng laro ang magagawa ni A J Edu sa pro basketball level. Nakita natin na malakas ang laro niya sa FIBA World Cup at kung mabibigyan talaga ito ng playing time sa Japan B-League naman ay nakikita natin na aangat ang kanyang laro sa ligang ito. Nagawa niyang makipagsabayan sa mga bigating N B A players at hindi na ito palaging nagkakaroon ng injury. At kung hindi na ito palaging nagkakaroon ng injury ay hindi malayo na isa siya sa magiging top players ng Japan B-League ngayong two thousand twenty-three two thousand twenty-four season. Nakaka-excite rin talaga itong si A J Edu dahil isa siyang local player ng Gilas Pilipinas at nire-representa niya ngayon ang Pilipinas sa larangan ng basketball kahit saan man ito magpunta. Ang kilalang kilala naman na si Snow Badua sa larangan ng sports bilang isang commentator, analyst at iba pa ay may hint tungkol sa isang coach na gustong kunin ng Indonesia at lumabas nga sa comment na ito na mukhang si Coach Tab ang coach na binabanggit niya. Ayon na rin sa pagkakaintindi ko, gustong patumbahin ng Indonesia ang Gilas Pilipinas sa SEA Games at ang target talaga ng Indonesia ay ang Gilas Pilipinas pagdating sa SEA Games. May lumalabas rin na pahayag na kung saan mukhang hindi na babalik itong si Coach Tab sa Gilas. Ang dating coach naman ng Gilas na lumipat sa Indonesia ay Gustong bumalik bilang ang Gilas coach at ito ay si Rajko Toroman, pero nakikita natin na hindi ito papatulan ng S B P at maghahanap sila ng ibang coach na pwedeng galing rin dito sa Pilipinas o kung hindi naman kaya ay isang foreign coach na pwedeng makatulong sa Gilas. Nandito nga ang isang N B A G League coach na si Will Voigt at nasabi niya noon pa man na interesado ito sa Gilas coach position at mukhang may oportunidad siya ngayon na makuha ito dahil gusto ng mga fans ng bagong coach at magandang resulta sa laro. May experience ang coach na ito sa N B A G League at siya ang head coach ng San Antonio Spurs G League team. Yun nga lang ay kailangan niya ring iwan ang San Antonio Spurs G League team kung sakali lang na mabibigyan ito ng offer para maging ang Gilas coach at tinanggap niya ito. Nandito na rin ang isa sa player na inaabangan ng mga Filipino basketball fans at ito ay si Dillon Brooks. Kilalang kilala ito ng mga Filipino basketball fans dahil sa kanyang kapalpakan sa playoffs sa last season ng N B A at si LeBron James pa talaga ang kanyang binanatan noon. Ngayong FIBA World Cup naman ay maganda ang kanyang nilalaro at pwedeng mag-iba ang opinyon ng mga fans sa kanya kapag nagtuloy-tuloy ang kanyang magandang performance at umabot sila sa semifinals. U S A laban sa Italy, isa ito sa mainit na pinag-uusapan ngayon dahil quarterfinals na. Paolo Banchero ang isa sa player na namili sa pagitan ng Italy at U S A at sigurado na magkakaroon ng trash talkan sa pagitan ng U S A at Italy mamaya. Quarterfinals na nga at laglagan na na kung saan apat na teams na lang ang matitira pagkatapos ng quarterfinals round.